Ano tong ginagawa natin?
Nagluluto.
Ng
Ng itlog.
itlog. Ano ginagawa?
Nagluluto ng itlog. Luluto po ng itlog.
Nagluluto ng itlog.
Luluto ng itlog.
Ay! Iyaw yan. Ganyan kabait si Mami sa amin.
Sarap yung itlog. Wow! Sarap itlog.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Di ba paborito niyo itlog? <laughs>
No!
Wala kasi kayong ginawa, kundi dito lumulutang sa itlog ang ating ano.
Wait lang.
Oh, diba?
Tara. Parang ito bahay.
Oo, bahay. Check, ano ba? Ay, kinain nga niya, oh. Kinain niya. Oh. Ay, ba't ito?
So yan. Siya naman. Yeah.
Oh.
Mama! Tikman ito.
Ay! Ah! Tumongkal.
Uy, hindi ako yun.
Kunin mo nga, ay, napabot nga ako ng asin.
Asin!
Oh. Ganyan kami mga madam pag nagluluto.
Asin!
Kasama ko sila. So, nagluluto tayo ng
Asin! Tayang bahay! At,
tortang talong. Lagyan natin konting paminta,
Pati ako ilagay mo na.
konting bechin. Ano kuya? Oh. Ganyan po kami magluto, mag-iina.
Uy, musko.
Tatlo. And then asin. Yan.
Isin para matamis-tamis dyan sa mga nagluluto dyan.
Asin matamis! Oh! Check, check!
Sa mga nagluluto dyan.
Ang likot. Kay, maghaharot sa aso.
Sa mga nagluluto dyan, shout out naman. Ganyan din yung luto nyo.
Mas masarap luto nila na. Mas masarap luto nila.
Ay, masarap yun.
Diba? So, grabe mga madam. Oh.
Sarap kaya to mga madam.
Ha?
Kami? Sarap kaya.
Ayan, oh.
Yung pang-angang tumaitik na mata ko.
Tumalsik sa mata mo. Bakit kasi?
It's so good.
Madiwara ka kasi. Sabi dyan. Lagyan natin na. Huwag mong pakialaman yan, anak.
O yan, mga madam. What muna tayo mga madam. Siya kasi nagluluto. So, saan naman uunahin ko?
Ben?
Ah.
Oh, na, na, na!
<laughs>
Ay, bad. So, yan. Lagyan lang natin ng
Eh, show! Eh!
kamatis. Yan, ganyan kami mga madam magluto. Lagi sila.
Kamatis, pangpaganda ng kutis, ganun!
Ganun! Paano yung kamatis? Ano yung kamatis?
Kamatis, pangpaganda ng kutis, ganun!
Oh. Pang ano? Paano? Ulitin nga.
Kamatis, pangpaganda ng kutis, ganun!
Ano pa? Ulit.
Ulit.
Kamatis!
Oh.
Pampaganda ng kutis! Ganar!
Ganar talaga, ganar.
Ganar! Tito ay ganar!
Yan, lagyan na natin ng kamatis mga madam. Sagana siya sa itlog. So, ganyan ako magluto mga madam. Kasama ko rin sila magluto.
Kalabasa, pambibilis pumasa.
Ano? Pampalinaw ng mata!
Ha?
Pampalinaw ng mata! Nyek! Nyek! Ayan.
Ako si Bunso.
So, sa bunso. Tikman mo nga, tikman mo. Oh.
Ako.
Ano, masarap? Sakto na? Hindi maalat?
Ayun.
Hindi maalat? Sakto lang? Masarap? O, diba? Ganyan kami mga madam.
Parang di ko nakain ito.
Eh, hindi mo talaga to kakainin. Paano mo to kakainin? O, ah. <laughs> Oh, kagat.
Ah.
Kagat. Oh. Kagat. Oh, wala na akong piprituhin mga madam. In-steam ko lang yung ano, talong. Tapos binalatan ko lang. So, bye-bye mga madam. Madali ah. Bye-bye na din kayo. Magluluto na si mami.
Bye-bye, siya.
Oh, malalaglag.
Hindi nyo kakalimutan yung sinabi namin, ah.
Oh, ano ba sinabi mo?
Huwag niyong kalimutin ang YouTube namin, ah.
Ano daw sabi?
Huwag niyong kakalimutan yung YouTube namin, ah.
Hindi, si ate, no. Huwag niyo daw kakalimutan yung lulutuin namin tortang talong. Parang napaka-big deal na, no? Ano yung sa'yo?
Huwag niyong kakalimutan to, ah.
Oh, ano nga sabi mo?
Lagi niyo to nasa isip, ah.
Ah, sige.
Ang kamatis, pangpaganda ng kutis.
Okay.